Magandang gabi. So, gusto ko lang dagdagan yung knowledge nyo regarding sa pag-turnover po ng bahay, no? Kasi maraming nagtatanong na saan daw po manggagaling ang N O A. So, ang N O A po manggagaling po yan kay Pag-ibig. So, hindi ho pwedeng masabi ng kung sino man na approve na kayo sa application nyo once wala pa kayong N O A. Dahil kapag may N O A kayo, saka pa lang po ma-approve ang application nyo sa bahay, no? Kapag wala pa po kayong hawak na N O A, hindi pa po yan approve. So, I hope this is loud and clear. Okay? So, hindi ho yan nakukuha kahit kaninong ahente lang na wala hong memo o approval o email galing kay Pag-ibig. Kasi doon po yan mag-, magmumula mismo sa office ni Pag-ibig. Pupunta yan kay developer. Tapos si, de- si developer, i-heads up yung ahente nyo. Si ahente nyo mag aano sa inyo, mag-i-inform na kayo po ay approved na at may N O A na. So, after nyo nun, mag-aantay kayo ng email ni Pag-ibig kasi ipiprint out nyo po yun. Yung N O A na yun. Isisend po yun via email sa inyo. Then, ipiprint out nyo po yun. Then, magsasign. After nun, maka-, pag na-forward nyo na po yun, um, the other, ano, magbabayad na po kayo ng first monthly amortization. Ganun po ha ang process o kung paano siya ma-approve. Hindi po pwedeng sinabihan lang kayo. So, pwede naman sinabihan kayo, pero dapat may N O A na kayo. Pero hanggat wala pa pong N O A, wala pa po yan. Ha? Hindi pa po. Wala pa. So, sana malinaw po yun sa inyo, ha? Ngayon, ang gagawin nyo, kung wala pa po kayong nare-receive na N O A, kalma-kalma lang po tayo at mag-follow up tayo mismo kay developer. Opo, kasi si developer po ang makakasagot sa atin. Sila ho ang tamang, um, tao na pwede natin pagtanungan regarding sa status ng application natin sa bahay. So, kapag sinabi ni developer na approve ka na at waiting ka sa N O A, very good. Congratulations. So, kapag wala pang ini-endorse o ini-inform sa inyo si developer, wala pa po yan, ha? Hindi pa po natin masasabi na approved na po yung application natin.
So, ulit-ulit tayo, diba? Kasi uh, mahirap po i-explain sa comment section na ganto-ganto kasi ha, mahaba po yung paliwanag. So, hindi po siya maiintindihan ng isang ano lang. So, hindi ko naman po mahaharap na isa-isahin po, no? Tapos may nag um, P P M pa. So, dahil nga po busy din po ako, pagpasensyahan nyo na. So, kaya dito, ini-explain ko na po para po malinaw sa inyo. Kasi kahit naman po ako, nag-aantay din po ako ng N O A, katulad nyo din po. So, ayun na lang din po yung inaantay ko. So, as of now, um, wala pa po siyang feedback sa akin. Kaya, antay na lang din po ako. So, sana, ganun din po kayo, no? So, sa mga nagbabalak na kumuha dyan ng bahay, kuha na po kayo. Message nyo po ako dahil tutulungan ko po kayo. So, marami naman po kaming hawak na pabahay, hindi lang po si Pasinaya. So, marami po. Depende po sa gusto nyo at depende din po sa budget nyo. So, pwede-pwede nyo akong i-message sa Facebook, kaya sa YouTube ko. Pwede din po, no? So, try nyo na po mag-avail. Sa habang wala pa po yung ano, um, markup. Dahil yearly, nagtataas po yung monthly natin. Nagtataas. So, sayang naman para ma-avail nyo po. Yun lang. So, sana, um, pa-like, then subscribe na din po. Para sa susunod, um, updated po kayo sa aking upload. So, yun lang. Thank you po.